So ayan, nagpapailaw na kayo mga lods, oh. Oh, magkakain na rin. May daraw na kami na pusit. Hindi ka na matanaw. Ito na yung huli namin, oh. Oh, huli ko. Ito kay Toto doon sa ano, box. Magkakain na kayo mga lods, kain tayo. Ito, suka na may kalamansi. Wala lang sili mga lodi, hindi makuha sili dito. Kaya to. Oh, ulam namin. Walang ulam, yan. Yan ay sinabawan na pusit. Kung gusto magkinilaw, magkuha lang dito mga lods. Kain ng kinilaw, saw-saw sa suka. Siyempre yung bahaw natin. Lagi mo lipatan mo lang dyan mamaya. Yan, hatiin mo na dyan. Ah. Kain ng mga lodi. Siyempre paborito ng inyong lingkod. Dahil na-miss na miss na magkain ng ano mga lods sa pusit. Siyempre kinilaw mo tayo. Sasaw lang sa maasim. Yan oh. Medyo matagal na hindi nakakain ng kinilaw na pusit ang inyong lingkod mga lods. Ngayon lang ulit na gano'n, nagdaraw. Tara, kain tayo. Unang subo. Suabe. Iba talaga linamnam ng kinilaw mga lods. Ito, kunang ulam to. Ito yung misabaw. Ito, kinilaw. <laughs> Ito lang dapat kungat sa kanya. Hmm. Kaya natin tuto. Yan o. Operasyon. Operasyon kain ng kinilaw. <laughs> Mm. Mm. Iba tang lasa ng ano mga lods pag sariwa. Mapapawaw ka talaga. Ito kalaki. Yun, sarap oh. Paalam to, mga kilo ka to. Mm, ito kalaki, masarap. Mm. Mm-hmm. Mm. Ito na yung makunat. Talaga naman. Kain tayo. Mm. Pwede magsabaw tayo mga lods. Yan o. Sinabaw ang pusit. Yay, grabe. Kung napansin nyo may mga kanin-kanin pa yung mga lods. Kasi dyan ako nagsaing kanina. So hindi ko lang nilinisan ng gusto. Nilagyan ng pusit tapos sina ano? Sinalang. Grabe. So ganda pa nagpahuli ang pusit mga lods. Unlimited pusit ang ulam. Yan o. Oh. <laughs> Pili lang dito. Yan. Kain tayo, kain. Sabay niya kami sa pagkain mga lodi. Oh. Hmm. Iba tang lasa pag sariwang pusit. Pusit na pusit. Hmm. Grabe.
Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Siyempre kinilaw naman tayo, kinilaw. Mm. Kinilaw naman. Kuha lang yan dyan. Sausaw lang sa suka. Oh. Mm. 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 The best. Kinilaw. Mm. Grabe. Mm. Ayos na ayos. Mm. Iba tayong dulot ng sarap pag sariwang pusit. Subukan ko isawsaw sa ano. Asim. Yan o. Mm. Suabe. <laughs> Ang isa pang nakakagana dito mga lods sa laot. Kahit simpleng luto lang, parang lasa-lasa ng pagkain. Sarap kumain. Kahit simpleng luto lang, talagang malasahan mo yung sariwa. Lasap sarap. Mmm. Dumadaro kayo pa rin. Sana wag mag-alis. Pagkatapos namin kain, banat naman ulit. Ito ang gamit na panghuli. Mamaya area ko yan mga lods, pakita ko mamaya. Kaya yung nakasanayan na gamitin sa amin dito. Hmm? Only pusit. Pili sa ulam. May sabaw, may kinilaw. Oh, kinilaw naman tayo. Walang dito. Hmm. Hmm. Sausaw lang sa suka. Yun oh. Hmm. Hmm. Anong linamnam? Hmm. Kalahati naman kain natin. Tara. Hmm. Lasap sarap. Only ulam. Sili. Hindi ko alam kayanin ko to. Manghang to eh. Ah, hindi pala manghang. Swerte. Hmm. Ah.
Ito kagandahan kapag uh, may daraw na pusit mga lods. Pag gusto ko ng ulamin, kung gusto mo kinilaw, gusto mo niluto, kung gusto mo inihaw, mag-ihaw doon sa kalan, you know. May kalan. Pwede mag-ihaw. Pag gusto. Mm.